Magandang araw mga idol. Ang gawin natin na ngayon ay mag-i-spray tayo sa ating sitaw. So papakita natin sa inyo kung ano yung mga ginagamit natin sa ating pang-spray sa sitaw. So mayroon na ako ditong nakahalo na pang-spray mga idol, sa drum na to. So papakita ko sa inyo kung anong gamit namin. Okay. Sa aming hinahalo mga idol ay ito po yung gamit natin para po sa gusto po na mag-alaga ng sitaw. Itong gold na to ay mabisa po para sa sitaw natin kung tayo ay nag-i-spray. So ang kulay niya, ganyan na po yung kulay ng ating pang-spray mga idol, kasi nakahalo na po yung iba-ibang klase ng chemical na ginamit natin. So ito, isa to sa mga mabisa na gamitin para sa sitaw mga idol. Kung kayo ay nagtatanim ng mga sitaw, no, shout out sa lahat ng mga farmers dyan, no, sa nanonood sa ating mga videos na nagpapakita po sa tungkol po sa pagpa-farm. So ito po, isa sa mga mabisa, no. So hindi ito masyadong mahal mga idol. At mayroon pa tayo dito na pang ano, kasama tong ito mga idol. Maganda rin to. Ito mga idol. Itong tinatawag na Detain. Ito yung pangalan niya sa taas. Atin. <clears throat> Yun mga idol. Detain M-45. Yung pong gagamitin natin. Kasi ang application nito ay makatutulong to para sa paglago ng mga bunga, makinis ang bunga ng ating tanim katulad ng sitaw. So kaya ang kulay ng ating hinalong pang-spray ay dilaw, medyo dilaw kasi nagmimixla tayo ng Detain. At gumamit kami ng oil stick, no? Oil stick mga idol kasi umulan dito. So ito gamitin to sa para po na hindi masayang yung pang-spray natin, spreader and sticker. Ito po, mabisa din to. So ang application nito sa isang drum na tubig tulad nito ay lagyan nyo lang ng 100 ml na ilagay nyo sa isang drum. So ganyan po mga idol.
So maglalagay lang tayo nito kapag halimbawa umuulan ang tiyempo, yung panahon. So kapag umuulan, para po na hindi po ma-wash out yung ini-spray natin, so lagyan natin sticker. Ayun mga idol, so nakalagay na tayo sa ating pang knapsack sprayer ngayon ay mag-i-spray na tayo. So ipapakita ko rin sa inyo kung paano tayo mag-spray. Teka, maghugas muna tayo sa ating kamay kasi medyo masilan yung mga hinawakan natin. So punta tayo dito doon mga idol sa ating sitawan. So patapos na tayo dito sa unang ini-sprayhan natin mga idol. Pagkatapos nito mga idol ay lilipat naman tayo sa kabila. Yung may bago kaming tubo doon na sitaw, hindi pa nabunga. So doon na kami pagkatapos nito doon na kami mag-spray. Paikot-ikot yung mga ang hangin kasi medyo mahirap pag mag-spray mga idol. Ikot-ikot yung hangin. Matatamaan tayo sa ating ano, mga tubig pang spray. Medyo mahina na yung ano ko, yung sprayer ko mga idol. Hindi kasi na-charge ko kagabi. Nakalimutan ko. So okay pa naman, magamit pa naman siya.
Tapos na tayo sa luma nating sitaw mga idol sa pag-spray. So proceed naman tayo sa pangalawang sitaw natin. Yung sitaw natin dito na bago pa lang nagsimula sa paggapang sa kanyang gapangan. So dito naman tayo mag-i-spray mga idol. Ito mga idol, ito yung isprayan natin. Kaya medyo malabo na yung ang kamera ko kasi parang nababasa na ata. Yan, pasimula pa lang ang paggapang sa ating sitaw. So i-sprayan natin to para na ma-prevent yun ang mga insekto. So yung hangin mga idol ay nakaabala sa ating pag-spray. So ang gawin natin, paatras tayo mag-spray para hindi tayo tatamaan ng ating mga pang-spray. Ito yung dati na sitaw mga idol, yung una sitaw namin na nag-intercropping kami ngayon. Ito intercropping na to. Yung unang sitaw namin na naano ng blight ito. Yan. So tinaniman namin ng panibago para po ay sa ganun ay makabawi tayo sa ating setup at saka sa ating area. So mayroon pa nga mga kamatis mga idol. Hindi na namin nalagaan yung mga kamatis pero minsan napipitas pa kami dyan. Saka yung mga sitaw na luma mga idol, may bunga pa.
Sa wakas nakatapos din tayo sa ating pag-i-spray mga idol. So mamimihinga muna tayo kasi nakapapagod rin ang trabaho natin na mag-spray. Dalawa kasi yung klase ng sitaw na inisprayan namin, yung luma at saka yung bagong akyat. Kaysa hapon ay mamayang hapon ay iba na din ang trabaho ang gagawin natin. Kasi mula kahapon sa bandang hapon nag-i-spray na kami hanggang ngayon. Ay ngayon ay magtatanghali na. So salamat na nakatapos din tayo sa ating pag-i-spray sa ating sitaw ngayon. At yun lang po mga idol. Salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating channel. Kung bago ka pa lang sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pakiclick ang notification bell para updated po kayo sa bago nating i-upload na video. At hanggang maaari po ay i-share ang video na ito para po sa tulad natin na nagpa-farm ay makatutulong din tayo kung paano. Ayan lang po mga idol at salamat. Maraming maraming salamat sa inyo.